Hello mga kasari, magandang gabi sa inyong lahat at ngayong gabi ay meron akong isi-share sa inyo about ito sa ating mga customer dito sa ating tindahan. Alam ko naman relate kayo sa mga ganitong customer at ito ay isi-share ko lang naman sa inyo kasi minsan na ano din tayo, parang naririndi din tayo sa mga ganyang mga tomer natin. Diba? Mag-ano muna ako sa inyo ngayon, magmarites. Kasi dito sa aking tindahan, mayroon akong customer dito na reklamador. Lahat na lang halos napapansin. Kahit yung minsan sa ating mga paninda na mayroong maliit na butas, halimbawa sa mga tinapay na mayroong maliit na butas na hindi naman napasukan, siguro yan galing naman talaga yan doon sa bakery, di ba? Na minsan di naman natin maiwasan na galing yan sa bakery. Yung, di ba yung pagka-sealed? Di ba yung pagka-sealed ng ano, yung pagka-sealed ng tinapay, hindi naman kasi siguro ang ginagamit is yung sealer talaga, di ba yung iba sa kandila lang, yung mga bakery natin na local na nagde-deliver dito. Meron talaga akong customer dito guys na kahit maliit lang na butas ay nagrereklamo yan na wala namang nakapasok na kung ano doon sa tinapay. Oo nga, sinasabi natin the customer is always right, pero minsan sa mga ganyang ano, wag na lang kasing magsabi na, ay ano tong mga ano ninyo, bakit ganito yung ano, kasi hindi naman yan kasalanan ko, di ba? Kasalanan niya ng bakery. So dapat sabihin na lang na ibalik ko na lang ang ano na to kasi baka napasukan ng mga langgam o ano. Wag lang yung parang galit na galit na sasabihin na ganun, di ba? Sa ating mga tindera, relate kayo sa mga ganyan, sa mga customer natin na mga reklamador talaga. Halimbawa, hindi pa niya alam na tumaas yung ating paninda. Ngayon, bibili siya, sasabihin niya, tumaas na pala. Eh, bakit doon sa kabila, ang ano pa, diba? Mayroon talagang ganyan dito, palagi yan. Kaya minsan mapupuno ka talaga sa mga ganyang customer natin. Kung sino ang relate dyan sa inyo. Ako naman, lagi naman ako nagsishare ng mga pangyayari dito sa aking tindahan na minsan. Kaya nga ngayon, alam nyo, gabi ako nag video para walang tao, para pwede ako magmarites. <laughs> Pwede ako magmarites guys kasi minsan parang na ano na din tayo, no? Parang lagi na lang nagrereklamo. Tapos meron pa akong isa niyan dito. Yung kahit isang Magic Sarap lang yung binibili ay manghihingi talaga ng plastic. Ganon. Ganon. Kahit minsan bibili lang siya ng isang balot ng tinapay, so 5 piso yun. Tapos bibili siya ng isang Magic Sarap, hihingi pa yan ng plastic. Ngayon, kung bibigyan mo siya ng plastic na galing sa mga candy, ayaw pa yung tumanggap. Kasi ang gusto niya is yung sandubag talaga. Oo, kasi daw ano, mahirap daw magbitbit ng ano, nung plastic. Kasi ako, yung ginagawa ko guys, iniipon ko yung ano, yung mga plastic ng mga candy, plastic ng mga biskwit, iniipon ko yan kasi pag may nabili ng mga itlog, 'di ba mas matibay ang ano, mas matibay ang plastic na yan. Kaya yan ang ginagamit ko. Pero mayroon dito na nagrereklamo talaga na ayaw tumanggap ng ganun kasi ano, mahirap bitbitin. So naintindihan naman natin. Pero syempre minsan kung isang biskwit lang naman at saka isang Magic Sarap yung binibili, 'di ba magbigay pa tayo ng sandubag? Ang mahal kaya ng sandubag, 'di ba? Kung anuhin mo, kung bibilangin mo yung tubo mo doon sa isang tinapay at sa isang Magic Sarap, nandoon lang napunta sa sandubag. May mga ganyan talaga na ano, na tomer dito. Mayroon talaga akong tomer dito na ganyan yung ano niya, yung attitude niya na pala ano siya, pala pareklamo din, parang nagrereklamo na kailangan naka ano talaga, nakasandubag yung kanyang bibilhin. Halimbawa, bibili ng isang putol ng sabon, hihingi pa yan ng plastic. Oh, 'di ba? Tapos ayaw tumanggap ng plastic ng mga candy. Ewan ko kung sa inyo mayroon ding ganyan na pangyayari sa tindahan nyo, pero dito sa akin mayroon talagang ganyan na ano talaga ako na ang ibig sabihin ba, di naman nagdadamo tayo sa mga ganyan, pero siyempre malulugi naman tayo, di ba mga kasari, sa plastic. Ang mahal ng sandubag, yung isang, kung bibili ka lang ng isang, ano ba yan, isang pack, di ba, 15 pesos yung isang ganyan, ilan na naman yung laman yan, di ba? Kaya minsan, kailangan din nating sabihan yung mga tomer na yan na pwede naman sigurong ano, yung plastic lang ng candy <laughs> para naman magkaroon naman kami ng tubo kahit paano, di ba? Kaysa naman kahit ganyan lang. Kaninang umaga yan nangyari dito, ilang beses na yan na yung binili lang sa akin ay isang popcorn at saka isang biskwit ay nanghingi ng sandubag. Pwede naman yung bitbitin kasi malapit lang naman yung bahay.
Diba? Relate kayo sa mga sinasabi ko na minsan meron talaga tayong mga tomer na ganyan ang kanilang mga attitude. So tayong mga tindera naman, magpasensya na lang kasi tindera tayo, kailangan natin makisama para hindi tayo iwan ng ating mga customer. So intindihin na lang natin ang mga ganyan, lalo na yung mayroon pa isa, yung mahilig magkumpara at mahilig magsabi na kasi dito na lang ako bumili kasi sarado na doon sa kabila eh. Palagi yan dito. Eh, bakit pa sasabihin sa'yo, di ba? Dapat huwag na lang sabihin para hindi naman sumama yung loob natin. Ibig sabihin pala, pag bukas doon, di ba? Hindi siya bibili dito. Ganon ang ating mga tomer na mahilig magkumpara. Halimbawa niyan, yung akin dito is 8 pesos yung presyo. Tapos doon, di pa nagtaas kabila, sasabihin na, ay bakit doon mura lang, bakit dito? Siyempre, hindi naman sa lahat ng bagay ay parehas, diba? Hindi naman lahat ng oras ay parehas kayo ng presyo. So, kung sa akin kasi, huwag mo na lang sabihin. Huwag mo na lang sabihin na, ano, huwag ka na lang bumili ulit. Yun na lang yung ano doon, yung solusyon para naman hindi maano yung mga tindera na gaya natin na minsan na-offend din naman tayo sa mga sinasabi. Kasi dapat sabihin na lang na, tumaas na pala. Tumaas na pala dito. Mga ganun na hindi na parang fino-force ka na dapat parehas yung presyo natin doon sa kabilang tindahan. Eh, hindi naman lahat parehas yung pinagkukunan natin ng paninda. Kaya tayo mga tindera, tayo mga may-ari ng tindahan, tayo pa yung mag-a-adjust. Tayo pa yung mag-a-adjust sa ating mga tomer na mga reklamador. Oo, kahit sa plastic, kailangan tayo pa ang mag-adjust. One time dito, yung ano, kasi merong paper bag na naiwan dito. Ewan ko kung ilang piraso pa yon. Sa paper bag ko nilagay. Eh, ayaw tanggapin kasi papel daw, kailangan daw plastic, diba? Pwede naman yun. Kung maliit lang naman, diba? Pwede naman paper bag. Pero hindi talaga. Kaya tayong mga tendera ay kailangan tayong mga adjust sa ating mga customer, guys. Yun lang ang aking isi-share sa inyo ngayong gabi na gustong gusto ko talaga yung i-share sa inyo yung mga tomer natin na mga nagrereklamo. Lahat na lang nirereklamo. Bang Parang tayong mga may tindahan ay talagang perfect yung ating gagawin sa kanila. Perfect lahat. Hindi tayo pwedeng magkamali ng ating ibibigay at hindi tayo pwedeng magkamali sa sukli. Ayan, sa sukli pa. 'Di ba? Halimbawa, wala kang 20 na bills ngayon kasi ngayon pahirapan ang bills na 20 pesos. So, pag bumili sila ng 50 ang pera, tapos yung sukli is 30 pesos. O 'di ba? Kung 20 yung kukunin, di siyempre magbigay ka ngayon ng coins na tig 5 piso or 10 piso, magrereklamo pa yung iba na mabigat daw sa bulsa. Eh saan ka kukuha ngayon ng bills na 20? Kasi ewan ko kung bakit nasaan yung mga 20 pesos na bills ngayon. Kasi nawawala. <laughs> Yung mga tao siguro tinatago yan, ewan ko. Mula pa yan ilang buwan na, nahirapan kami dito sa 20 pesos na bills na yan. At karamihan ang lumalabas na pera is 50 at saka 100. So kung mag-ano ka, magsasabihin pa na wala bang papel? Eh sa wala nga tayong maibigay na papel, di ba? Lang, na-share ko lang guys, ay mga ganyang sitwasyon dito sa ating tindahan. Siguro sa inyo mayroon din ng mga ganyan na ano, pero sa akin wala lang, pinagpasensyahan mo na lang kasi wala naman tayong magawa. <laughs> Tayo ay tindera, tindera ng bayan. <laughs> Kaya kailangan anuhin na lang natin, intindihin na lang natin kung ano ang mga pangangailangan ng ating mga customer na mga reklamador. Tips na magpasensya na lang tayo at habaan na lang natin ang ating mga pasensya. Minsan ako nagbibingi-bingihan na lang, bahala ka dyan. <laughs> Basta ayusin na lang natin ang ating business para kumita tayo. Yun na lang guys ang aking masasabi. Iintindihin na lang natin. So hanggang dito na lang guys ang aking share sa inyo ngayong gabi. Late na tayo nag-video at hanggang dito na lang. God bless us all. Bye-bye.